Hey guys, welcome back to our channel. It's me, Chris Lin. So for today's video, eto lang, magliliwaliw lang kami kasama ang team vlogger. <laughs> Ayan si Mami Ben, Reyes Vlog, na ayaw mag-vlog. so <laughs> pupunta tayo kay Mami Cherry Rose kasi birthday na kanyang anak na si Amit. So, konting ano lang, gador, magluluto. And then, ayun nga pala yung daan. So, diretso lang natin itong daan na to. Papunta na tayo sa bangin. Eto, di ba? Diretso. So, guys. Nablog vlog ko na to before. Kung saan nakatira si Mami Cherry Rose or Nanay Rose. Ah, uh, Cherry Rose. Anak siya ni Nanay Rose. Puro Rose. Puro Rose ang kanilang name. OMG. So, dito, dito tayo makikidaan tayo dito, guys. Ang mga yung pagkama lang tayo dito So, welcome to our feeding vlog. So, dahil na, aray ko. wala <laughs> na ako eh. Walay. So, straight lang natin. May taniman din dito ng mani oh. So, iba yung may ari dito. Hindi si Bang Ali may ari nito. ano kasi sino may ari. Sino may ari dito kasi dyan? Si yeah, ano? Hindi yung Leska? Hindi oh. <try> so meron kasi ditong, may dito mayroong may ari dito ng lupa na medyo disturbed siya sa mga trespasser kagaya namin. Uy. Parang ang daming ano tambak. Ayaw yata nila magpadaan eh. <laughs> So, ang daming daanan, guys. Ang malaman, baka may mabaranda kami dito rito. Ah, oh, yun yung mangga. So, ayun na, guys. Malapit na tayo sa daanan. Papunta ka lang, Nanay Rose. tayo so, bumili kami ng cake. Nagluto si Mami Marilyn. O, si Marilyn's vlog ng Maha. Ako naman bumili ng cake. Si Alice's vlog. Siya naman ay nagdagdag ng spaghetti. And... Ano pa ba? Yun lang. So, tara na. Alakad na tayo. Saan ang daan? Saan ang daan? Ayan, diretso ata yan. Diretso ba ito? Pasok tayo ng pasok sa ano? Ito ba yun? Oo, oh, okay. Ay, ito nga. Ito nga. Eh, sa tayo tayo. Okay. Guys, kung papadulas kayo kung paano magpadulas ito ba yun? Ba't parang pakiramdam ko na diretsyo tayo pababa? Diretsyo Ah, ito, hirangan lang Uy, hindi tayo dito Ah, eto. Eto pa, cherry rugs. Cherry rugs! yung bahay nila. Sagay, tayo, sunday, sunday kamila, yung namin, Balina, so guys, andito tayo. Sa kanila, yung bupuntahan namin. Mukhang kasang inyong. Pagandahan. Baka tayo ay direction. Ati, baka may Ay, hindi siya makaputik. Wala ka na do mababa na kami guys. Uy, grabe pag nadula sa sedeng. Dulatin ka ako. So yun yun yung pupuntahan namin bahay. Ayun yung bahay ni Cherry. Nakapunta ka doon? Ayun oh. Maraming sampay. Oo. oo. So ayan, naka-ready na pala yung bahay ni Mami Cherry Rose. Ayun na, naka-design na siya, guys. <laughs> Happy ba? Happy fiesta. Kaya? <laughs> Di naman madulas eh. Ako nato, Ma. Basta pati gilid lang para si Alisa. sa mo?